Kamusta na kayo mga kayami? twenty twenty-four na, sira ulo pa rin si Daddy. Simulan na natin ang kwento tungkol sa isang masayang pamilya na sinira ng tawag ng laman. Ipinalabas ito noong two thousand two na pinamagatang Unfaithful. Nagsimula ang kwento sa isang mamasita na nagngangalang Daniela. Kasalukuyan niyang ipinaghahanda ng almusal ang kanyang asawa na si Katrino at ang kanilang anak na si Richie. Tulad ng maraming pamilya, gumigising ng maaga si Daniela upang asikasuhin ang kanyang anak at asawa bago pumasok ang mga ito. Nang makaalis ng bahay ang mag-ama ay lumabas din ng bahay si Daniela upang maggrocery. Habang naglalakad siya sa labas ay bigla na lang humangin ng malakas. Nakabanggaan tuloy niya ang isang lalaki na nagngangalang Andre. Nang makita ni Andre na nasugatan ang kanyang tuhod, inimbitahan siya nitong sumama sa apartment upang linisin ang kanyang mga sugat. Pagpasok nila sa loob ng apartment, napansin ni Daniela na napakaraming libro doon kaya tinanong niya si Andre kung isa ba itong manunulat. Sumagot naman si Andre na nagbebenta daw siya ng mga libro at saka nito itinuro sa kanya ang daan papunta sa banyo. Matapos mahugasan ni Daniela ang dapat hugasan, nakigamit siya ng telepono upang tawagan ang kanyang asawa. Habang nakikipag-usap si Daniela sa kanyang asawa ay bigla na lang ipinatong ni Andre sa kanyang hita ang isang bimpo na may yelo. Tumaas ang mga balahibong pusa ni Daniela sa katawan at nakaramdam din siya ng kaunting pamamasa sa pagitan ng kanyang hita. Dahil dito ay nagpaalam na siyang umuwi bago pa tuluyang mabasa ang dapat mabasa. Yummy nun. Bago siya lumabas ng apartment, sinabihan siya ni Andre na kumuha ng isang libro bilang regalo. Nung gabi din na iyon ay binulabog ni Daniela ang palaitlugan ng kanyang asawa upang pagtibayan ang kanilang pagsasama na talaga naman. Mami, subalit hindi pa man nag-iisang daang porsyento ang tarugo ni Katrino ay bigla na lang itong tinawag ng kanilang anak. Nabitin na naman tuloy ang mamasamasang oyster ni Mamasita. Sayang yon. Nang makaalis ang mag-ama kinabukasan, nakita niya ang contact number ni Andre mula sa ibinigay nitong libro. Tinawagan niya ang numero at muli niyang pinasalamatan si Andre sa ginawa nitong pagtulong sa kanya. Sinabi pa ni Daniela na magpapadala siya ng isang boteng lambanog bilang pasasalamat. Sumagot naman si Andre na pumunta na lang daw si Daniela doon sa apartment tapos ay uminom na lang daw silang dalawa ng mainit na kape. Talaga ba? Makikita naman sa mukha ni Andre na mas gusto nitong inumin ng mainit na katas ni Mamasita. Kasi nga naman, Mami. Habang nililibot ni Daniela ang paligid ng apartment ay napansin niya ang isang braille book. Nilapitan naman siya ni Andre tapos ay tinuruan siya nito kung paano ito gamitin. Habang nakahawak si Andre sa kanya ay muli na namang nainitan ng oyster ni Mamasita. Kaya nagpaalam na siyang umuwi bago pa siya makagawa ng masarap na kasalanan.
Subalit ng sumunod na araw ay muling pinuntahan ni Daniela si Andre sa tinutuluyan nito. Alam na, habang pinipigil ay lalong nanggigigil. Nang makapasok si Daniela sa loob ng apartment, pinuri niya si Andre dahil malinis daw ngayon ang buong lugar. Ikinatuwa naman ito ni Andre kaya inanyayahan siya nitong sumayaw. Habang sumasayaw sila, sinabi ni Andre na napakaganda ni Daniela. Kahit mamasa-masa na ang oyster ni Daniela ay nagawa pa rin niyang iwasan si Andre. Sinabi niya na hindi niya kayang pagtaksila ng kanyang asawa. Talaga ba? Paalis na sana siya ng apartment, subalit na iwanan niya ang kanyang balabal kaya kinailangan niya itong balikan. Alam na nating lahat ang susunod na mangyayari. Ayun na nga, pagbalik ni Daniela sa loob ng apartment ay hindi na nagpaligoy-ligoy pa si Andre. Kaagad nitong binuhat si Daniela papunta sa kama. Naisa nang pigilan ni Daniela si Andre, subalit hindi na siya nakatanggi pa dahil nag-uumapaw na din ang mainit na sabaw sa loob ng kanyang oyster. Yummy nun. Nang makaraos na si Daniela sa kasalanan ay hindi niya mapigilang makaramdam ng pagkakonsensya sa kanyang nagawa. Sa kabila nito ay patuloy pa rin tumatakbo sa kanyang isipan ang imahe ni Andre habang binabayo nito ang kanyang oyster. Sa paglipas ng panahon ay mas lalo pang lumalim ang pagkahumaling ni Daniela sa TikTok ni Andre. Nawawala na tuloy siya ng gana sa pagsasama nilang dalawa ni Katrino. Isang araw, nagkita ang dalawa sa mamahaling karinderya at doon nga ay lantaran na silang nagtutukaan. Wala silang kamalay-malay na nakita sila ng isang empleyado ni Katrino na nagngangalang Arturo. Nang makauwi si Daniela, inaya siya ni Katrino na mananghalian daw sila sa labas. Tumanggi naman si Daniela dahil meron daw siyang pupuntahang subasta. Sinabi naman ni Katrino na sa hapon na lang daw sila lumabas pagkatapos ng subastahan. Subalit tinanggihan na naman ito ni Daniela dahil meron daw siyang appointment sa facial clinic pagtapos ng subasta. Tinawagan ni Katrino ang facial clinic upang kumpirmahin ito. Subalit sinabi ng nakausap niya na wala naman daw appointment si Daniela sa araw na iyon. Yari na. Kahit naghihinala na si Katrino sa kanyang asawa ay mas pinili pa rin itong manahimik at magtiwala. Nung araw nga na iyon ay makikipagkita pala si Daniela kay Andre sa isang coffee shop. Libreng magbayuhan sa loob ng banyo kaya dito sila madalas magparaos. Talaga namang mapapakopi ka pagkatapos. Mami, sa opisina, nakatanggap ng mga reklamo si Katrino laban sa kanyang empleyado na si Arturo. Nakahanap din sila ng mga ebidensya na may ginagawang kabulastugan si Arturo sa kanilang kumpanya kaya kinailangan niya na itong tanggalin sa trabaho. Bago tuluyang umalis si Arturo, sinabi nito kay Katrino na bantayan daw niyang mabuti ang kanyang asawa. Dahil sa sinabi ni Arturo ay lalong naghinala si Katrino na nag-iibong Adarna si Daniela. Umupa siya ng isang investigador na nagngangalang Abunda upang manmanan si Daniela. Habang kumakain sila ng hapunan, sinabi ni Katrino kay Daniela na kailangan niyang pumunta sa Chicago para sa isang business meeting.
Sa halip na malungkot ay parang isang pusa na nakawala sa kulungan si Daniela. Talaga namang unlimited bayuhan silang dalawa ni Andre habang nasa ibang lugar si Katrino. Wala silang kamalay-malay na sinusundan pala sila ni Abunda at nakuhanan nito ng litrato ang lahat ng kabalastugan na kanilang ginagawa. Kinabukasan, nakalimutang sunduin ni Daniela ang kanyang anak sa eskwelahan dahil nasobrahan silang dalawa ni Andre sa boom karat-karat. Habang nagmamaneho siya papunta sa eskwelahan ay hindi niya mapigilang makaramdam ng matinding konsensya sa kanyang mga ginagawa. Dito niya napagtanto na mas mahalaga pa rin ang kanyang pamilya kaysa sa pansarili niyang kaligayahan. Nung araw din na iyon, ibinigay na ni Abunda kay Katrino ang mga patunay na nag-iibong Adarna si Daniela. Yari na. Habang papauwi naman si Daniela mula sa grocery, nakita niya si Andre na may kasamang ibang babae. Sinundan niya ang dalawa na pumasok sa isang silid aklatan at dito nga ay kinumpronta niya ang mga ito. Isinama ni Andre si Daniela sa apartment at nagpaliwanag ito na kaibigan lang daw niya ang babae na iyon. Sumagot naman si Daniela na wala na siyang pakialam kung sino man ang babae na iyon. Tinatapos na niya ang anumang namamagitan sa kanila ni Andre at saka siya galit na lumabas ng apartment. Subalit hindi pa man siya nakakalayo ay bigla na lang siyang sinunggaban ni Andre ng isang mainit na halik na may kasamang lamutak. Sinubukan niyang pigilan si Andre sa ginagawa nito. Subalit wala na rin siyang nagawa dahil nangibabaw na naman ang sabaw sa loob ng oyster ni Mamasita. Talaga namang hinalukay siya ni Andre sa tabi ng hagdanan. Literal na stairway to heaven. Nang makauwi sa bahay si Daniela, tinawagan niya ulit si Andre upang ipaalam dito na hindi na talaga niya kayang ipagpatuloy pa ang anumang namamagitan sa kanila. Pinagbigyan lang niya si Andre ng huling El Bimbo bago niya tuluyang tapusin ang kanilang ipinagbabawal na relasyon. Ganon sana. Nung gabi din na iyon, pumunta si Daniela sa eskwelahan upang panoorin ang kanilang anak sa pagtatanghal. Ilang sandali pa, dumating na rin si Katrino na kakauwi lang mula sa business trip nito sa Chicago. Habang pinapanood nila ang kanilang anak, makikita sa itsura ni Daniela na masaya ito sa kanyang naging desisyon na wakasan na ang namamagitan sa kanila ni Andre. Nang matapos ang event ay nagpaiwan si Daniela sa eskwelahan upang tumulong sa paglilinis. Habang papauwi naman ng mag-ama ay aksidenteng naatrasan ang likurang bahagi ng kanilang sasakyan. Bumaba si Katrino upang isara ang compartment ng kotse. Sinabi din niya sa nakabangga na wala silang dapat alalahanin. Nang sumunod na araw ay may dalawang pulis na dumating sa kanilang bahay. Nag-report daw sa kanilang tanggapan ang asawa ni Andre dahil isang araw na itong nawawala. Nagulat tuloy si Daniela nang malaman niyang may asawa na pala si Andre. Sinabi niya sa mga pulis na hindi sila magkaibigan. Nagkakilala lamang sila dahil sa mga librong ibinebenta nito. Makalipas ang isang linggo ay muli silang kinausap ng mga pulis dahil natagpuan na daw nila ang katawan ni Andre. Napansin ng mga pulis na labis ang pagkabigla ni Daniela tungkol sa nangyari. Dahil dito ay muli siyang tinanong ng mga pulis kung talaga bang hindi sila magkakilala ni Andre.
Nagpaliwanag naman si Daniela na hindi lang daw siya makapaniwala dahil nakasama pa nila si Andre kamakailan lang sa isang fundraising. Sinang-ayunan naman ito ng kanyang asawa. Dahil sa ginawang pagsang-ayon ni Katrino sa kanyang istorya, napagtanto ni Daniela na alam na ni Katrino ang tungkol sa kanila ni Andre. Lalo pa niya itong nakumpirma matapos niyang matagpuan ang mga litrato nilang dalawa ni Andre mula sa jacket ni Katrino. Isang araw, habang may nagaganap na kasiyahan sa kanilang bahay, napansin ni Daniela ang snowball na nakalagay sa kanilang family collection. Makikitang nagtataka si Daniela dahil ibinigay na pala niya kay Andre ang snowball na iyon. Flashback muna tayo. Hindi pala totoong pumunta sa Chicago si Katrino. Palabas lamang niya ito upang hulihin si Daniela sa pag-iibong Adarna nito. Nang matapos pala ang huling El Bimbo ng dalawa, bumisita naman si Katrino sa apartment ni Andre upang kausapin ito tungkol kay Daniela. Pinatuloy naman siya ni Andre sa loob ng apartment at doon nga ay nakita ni Katrino ang snowball na ibinigay pa niya kay Daniela para sa kanilang anibersaryo. Tinanong ni Katrino kung bakit nandoon ang snowball na iyon. Sinabi naman ni Andre na ibinigay daw ito sa kanya ni Daniela bilang pasasalamat. Dahil sa narinig ay hindi na napigilan pa ni Katrino ang nararamdaman niyang galit. Ipinalo niya sa ulo ni Andre ang snowball na naging dahilan upang bawian ito ng buhay. Hindi malaman ni Katrino ang gagawin dahil nabigla lamang siya sa kanyang nagawa. Tatawagan sana niya ang mga pulis upang isuko ang kanyang sarili. Subalit narinig niya ang boses ni Daniela mula sa telepono. Ito yung mensahe ni Daniela na tinatapos na niya ang lahat ng namamagitan sa kanilang dalawa ni Andre. Binura ni Katrino ang voicemail at saka niya nilinis ang buong lugar. Matapos linisin ang mga ebidensya, inilagay niya ang katawan ni Andre sa likod ng kotse tapos ay pumunta na siya sa eskwelahan ng kanilang anak. Kaya pala kinakabahan si Katrino nung mabangga ang likurang bahagi ng kanilang kotse. Habang natutulog naman ng mahimbing si Daniela ay palihim siyang lumabas ng bahay upang itapon ang katawan ni Andre sa tambakan ng mga basura. Balik na tayo sa kasalukuyan. Kinumpronta ni Daniela si Katrino tungkol sa nangyari kay Andre. Dito nga ay ipinagtapat na ni Katrino ang lahat. Sinabi pa ni Katrino na si Daniela ang sumira ng labing isang taon nilang pagsasama, kaya si Daniela daw talaga ang gusto niyang saktan at hindi si Andre. Matapos nito, nakita ni Daniela ang litrato nilang tatlo na nakatago sa loob ng snowball na ibinigay sa kanya ni Katrino. May nakalagay din na mensahe sa loob nito para sa kanilang anibersaryo. Sakit nun. Matapos itong basahin ni Daniela, makikita ang lungkot at pagsisisi sa mukha ng mag-asawa habang tinitingnan nila ang isa't isa. Nagdesisyon si Daniela na sunugin ang litrato nila ni Andre upang wala nang maiwan na ebidensya laban sa kanila. Habang sinusunog niya ang mga larawan, lumapit si Katrino at sinabi nito na nais na niyang isuko sa mga pulis ang kanyang sarili.
Nakiusap naman si Daniela na huwag itong gagawin ni Katrino. Makakalimutan din daw nila ang lahat ng nangyari at muli silang makakapamuhay ng normal. Mahirap ata yon. Sa huling eksena ng palabas, habang papauwi ang kanilang pamilya mula sa katatapos lang na subastahan, inihinto ni Katrino ang kanilang kotse sa harap ng stoplight. Bigla na lang umiyak si Daniela tapos ay nagmakaawa ito kay Katrino na pwede daw silang pumunta sa ibang bansa kung saan walang nakakakilala sa kanila. Pwede din daw nilang palitan ang kanilang mga pagkakakilanlan. Hinawakan ni Katrino ang pisngi ni Daniela upang patahanin ito. Dito nga ay makikita nating huminto pala si Katrino sa harapan ng police station dahil plano na niyang isuko ang kanyang sarili sa nagawa niyang kasalanan. Mahirap talagang labanan ng konsensya, lalo't hindi ka naman talaga masamang tao. Monyo ka talaga, Daniela. Dito na nga po nagtatapos ang ating kwento na talagang kwento lang. Magkita-kita tayo ulit sa Raffy Tulfo in Action. Salamat po.